Good morning everyone! Ipapakilala ko po sa inyo ang aking sarili sa mga hindi nakakakilala sa akin. Ako nga pala si Paula, isang OFW dito sa bansang Italy, sa Milan. Nagtatrabaho po ako dito bilang isang caregiver sa isang 91 years old na doktor. Ang sakit po niya ay nagkaroon siya ng CKD, Chronic Kidney Disease. Konti na lang sa kanyang kidney ang gumagana, maliit na percent na lang ng kidney niya ang gumagana. Kaya nag-i-start na din siya ngayong mag-dialysis. Maaga kaming gumising ngayon dahil ang kanyang dialysis session ay napakaaga, 7:30. 7:30, kaya nandito kami ngayon sa hospital. Ang tapos ng kanyang dialysis ay bago mag 12 p.m. 3 times a week kaming nagpupunta dito sa hospital para mag-dialysis. Isa nga pala po siyang doktor dito sa pinakamalaking hospital dito sa Italia. Ang pangalan ay Niguarda. 40 years siyang nag-service dito bilang isang pediatrician at saka surgeon din siya. Eto't nandito na kami sa dialysis niya. Nagtataka lang po ako bakit sobrang daming Pilipino ang nagda-dialysis. At ang madami, at higit pa sa lahat, ang babata pa nila. Samantalang yung mga Italiano, ang tatanda na, more than 90 years old na siya. 90 years old na sila. At pag na ganong edad, parang hindi na rin naman nakakapagtaka na at para na sila'y nagda-dialysis dahil alam naman natin na habang tumatanda tayo, tumatanda din yung mga organ natin. Kaya may posibilidad din na ilan-ilan sa kanila mag-failure din ang kidney. Pero yung mga Pilipino na ang mga edad ay mahigit lang 30 years old, parang napakasakit naman sa kalooban na makitang nagda-dialysis na sila. At alam naman natin kung gaano kahirap kapag ang ating kidney ay nagka-problema, nag-failure na. Buti na lang dito sa bansang Italy, ang sanita ay libre. Libre ang dialysis, libre ang transplant, libre ang transportation papunta dito sa hospital. At ang higit sa lahat, ang treatment dito sa hospital ay pare-pareho lang, Italiano ka man o Filipino. Kaya kung tutusin, napakaswerte pa rin ng mga pasyenteng mga pasyente dito sa Italy. Libre, libre ang hospitalization dito. Meron nga akong nakilala na Tatlo na transplant pa sila. Tinanong ko nga yung isa, paano kayo na-transplant? Dahil sabi niya sa akin, dahil sila ay mga bata pa, priority sila ng hospital na sila yung maunang matransplant. Sila talaga yung nasa unang linya na priority para matransplant. At yung mga kidney na nilalagay sa kanila ay galing sa mga patay na pasyente na dinodonate ang kanilang mga kidney. Pero paalala ko rin lang po sa ating mga Pilipino, ingatan natin ang ating kidney. Ang babata pa. Ang babata pa ng mga Pilipino. Pero na-realize ko na siguro dahil sa lifestyle, sa mga pagkain natin, masyadong maaalat, saka mahilig tayo sa mga junk food, mahilig tayo sa mga karne, mahilig tayo sa mga fast food, mga blood pressure, tumataas ang ating blood pressure, tumataas ang ating sugar, kaya nahihirapan ang ating kidney na nagiging dahilan ng kanilang paghina. Kaya siguro paalala ko lang po sa aking mga kapwa Pilipino, lalo na sa mga OFW, kasi alam naman natin na tayo inaasahan ng ating pamilya. Magkaroon tayo ng healthy lifestyle. Kumain tayo ng tama, katulad ng iwasan natin ang masyadong karne, maaalat, fast food. Kapag tayo ay niresitahan ng doktor ng mga gamot, lalo na antibiotics, sundin natin ang tamang pag-inom. Huwag natin i-shortcut at huwag natin namang isobra. At ganun din, iwasan natin yung mga gamot sa sakit kapag may sumasakit sa atin, katulad ng sakit sa ulo, sumasakit ang ating ulo, itulog na lang natin o ipahinga. Iwasan natin ang sobrang pag-inom ng mga gamot sa kirot kasi nagpapahina ito ng ating kidney. Sa next vlog ko po, ipapakita ko sa inyo yung machine na gagamitin ng amo ko para hindi na siya pupunta dito sa hospital para magpa-dialysis. Yung machine ay maliit lang siya, medyo maliit yung machine na portable, hindi katulad ng machine na pan-dialysis dito sa hospital na sobrang malalaki. Magkakaroon siya ng machine sa bahay at ako na lang ang magdadialysis sa kanya. Sana nga lang lahat pwedeng maka-avail ng ganon, pero sa tingin ko medyo mahirap lalo na sa Pilipinas. Hindi ko alam kung available na sa Pilipinas yung ganong machine. At for sure alam kong sobrang mahal nun. Mahirap ma-afford ng lahat ng dialysis patient. Kaya mag-ingat po tayo. At Paki-subscribe lang po sa aking channel, Apol Channel. At magbibigay pa po ako ng mga iba-ibang update para maingatan natin ang ating kidney at ipapakita ko rin po sa inyo yung ginagawa ko sa aking alaga. Please like and share and subscribe to my channel. Thank